Kamot. Good P M mga ka-baby loves ug sa tanan-tanang mga nagtan-aw karon sa atong live. Good P M ninyong tanan-tanan. Sos. Buangan no? Gislidean pa ang atoang gihatag nga one number sa five P M. Sus. Og uh, wa lang na slide ah. Perting daoga gyud. Sige lang. Sige lang kay karon sa nine P M mga ka-baby loves, bawi tay nga ana man gid na wa tay mahimo, slidean man. Sige lang. Diri diri sa nine P M di na ni siya nato slidean. Ato gyud ning tayan jud nato ni para makadaog ta karon. Kung wa lang na slide mga ka-baby, ah, daog jud kaayo. Kaso lang gislidean eh. Sige lang, okay ra na. <laughs> Lagi, wa, wa pa gyud ni on the spot, sayang. Sayang ang eight six three slide. Slide jud. Na tama lagi ko bang murag kusog jud karong adlaw ang tres no. eight six three ni gawas gislidean man atong number. Sige lang, okay ra na, napay nine P M. Diri ta focus sa nine P M mga ka-baby loves. Focus nine P M, focus ta sa gihatag sa source. Focus ta sa one number mga ka-baby loves. Okay. Diri gyud siya, tama gyud ay diri oh. Kung bot-boton si BABYSHANE ay tan-aw, ana lang. Hmm, ana lang, wala walay walay kuan, walay walay way tan-aw ay mo pagtan-aw. Og di gani mo ganahan diri kay BABYSHANE ay mo tan-aw. Wa man mo pugsa magtan-aw mo. Sa unsa man mo oy? Sige na lang man mo bash ako ah. Og di mo ganahan ayaw. Luoy lang kay mo pag ma-block ta mo dili na mo makakita sa live nako. Sige na, nine P M na ta. Kay tagaan ta mo ron og usa ka number. One number lang ta ron. Diri tas nine P M mga ka-baby, paki-share ninyo. Nga eh. Og wa lang na slider aw. Dauga. Slidean pa gyud. Diretso ma'am, nag-send ko og okay. Labot nimo. Ana na siya, diretso black. Send siya nagtas nine P M. Ang mintin ha, ayaw ninyo kalimti. Kay basi usa aning mintin na to, mugawas na ni. Murag dugay-dugay na da. Hmm. Ayaw ninyo kalimti ning mintin kay mugawas ni na. Para kuan, ay naagi day diri ang kuan uni gawas. Wa man ako nakita. Gikan na siya hantod October thirty-one na, twenty-seven naman ron. To October thirty-one ni ha, ang mintin, pili lang mo dire. Okay.